Sa isang tulad mo, inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis
Magandang umaga po sa lahat. Nandito po kami ngayon sa Barangay Maugat West, Padre Garcia, Batangas para sa isang surprise gift delivery galing kay Ma'am Mildred Plandez ng Taiwan. Tara, samahan niyo po kaming surprise si Nanay Felicissima Plandez sa kanyang kaarawan.
sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may puso
Kay Ma'am Felicissima po. Good morning po.
Ano yan? Ang naglilinis ng pinggan. May tao! Pumunta kayo din eh! At kayo ang hanap. Hanap na kayo! Pumunta kayo! Hinahanap kayo! Hinahanap kayo! Pumarinig kayo.
Hello po. Kay Nanay Felicissima po. Nay, may deliver ka, Nay. <laughs> Ito po kayo. <laughs>
Walang iiyak. Ako'y nakaadi, ako'y napatigil. Walang iiyak.
Ako, naiyak na po agad si Nanay.
Naiyak na nga! Iyak ka na! Dapat may patugtog mo dyan ng happy birthday.
Eto ho, Nanay.
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Ayan, Nanay Felicissima Flandes, tama ba? Happy, happy birthday! Ayan. May gusto po magbigay ng regalo sa inyo ngayong kaarawan niyo po. Paupuin natin si Nanay dito sa loob po.
Tama na!
Ayan. Again, Nanay Felicissima Flandes, happy, happy birthday. Marami po siyang gift items po sa inyo mamaya. Sasabihin ko po kung sino yung nag-surprise sa inyo ng bonggang-bongga. Ayan, first of all, meron po kayong birthday balloons. Ito po.
Yay!
Ayan, meron po kayong roses na bouquet. Ito po. Ayan, lagay ko na lang sa likod. There's more. Hindi pa po <laughs>
Naiyak! Naiyak kaya mala.
natatapos yan yung gift niya sa inyo. Ayan.
Okay, birthday!
Meron po kayong teddy bear. Ito po. Ayan, meron pa kayo. Meron kayong Ferrero Rocher na chocolate. Tama. Ayan. Kanino kaya yun mapupunta? <laughs> There's more, Nanay. Siyempre, meron pa po siyang isang gift item sa inyo. Ito po, Nay. Pa-open na lang po ako nito. Ilagay ko na lang dito yung mga ibang regalo. Open niyo po.
Relo ka, hindi ka kumain. Hello!
Ayan.
May cake?
Labas siya. Ayan po, meron po kayong original Casio watch.
Yay!
Ayan po. Of course, pag birthday, hindi mawawala ang ating birthday cake. Ito po. Birthday cake. Ito na lang ilalagay.
Relo sa kamay.
Ayan. Sige po, dyan lang mo muna. You also have souvenir mug. At syempre, hindi mawawala ang cash. Ayan, meron din po kayo. <laughs> Ayan po. Mamaya na natin buksan. Sa inyo na lang po yan. <laughs> Ayan po lahat ng bonggang regalo ni Ma'am Mildred Flandes po sa inyo from Taiwan. Happy, happy birthday!
Birthday!
Ayan po, Ma'am Felicissima, kahit napakalayo ni Ma'am Mildred, gusto po niyang iparamdam sa iyo na mahal na mahal ka po niya at gusto ka po niyang bigyan ng maraming regalo. At meron siyang message na gustong iparating sa iyo. Babasahin ko lang. Oh, iklian lang natin. <laughs> Ayan, dear Inay, happy, happy birthday, o Inay. Masaya po ako at sumapit na muli ang inyong kaarawan. Sa mundong ito, hindi po matutumbasan ng kahit na anong material na bagay ang aking pasasalamat sa inyo ng tatay sa pagiging mapagmahal, maunawain at napakabuting magulang sa amin, lalong higit po sa pagiging nanay at tatay sa aking anak. Di ko man po magampanan ang pagiging ina ko sa kanya, gusto ko pong bumawi sa pagiging mabuting anak sa inyo. Malayo man po ako pero lagi po kayo sa puso at isip ko. Salamat po sa lahat ng sakripisyo niyo po sa aming magkakapatid. Mahal na mahal po namin kayo. Ayan.
Yay!
Ayan, wala po akong ibang hiling sa Panginoon kundi ang bigyan po kayo ng mahabang buhay, malusog na katawan at malayo sa kapahamakan. Palagi niyo po ingatan ang inyong sarili, ano man ang pagsubok na dumating sa atin, basta't kasama po natin ang Panginoon, malalampasan po natin lahat. Again, happy birthday ulit, Inay. Miss na miss ko na kayong lahat. Love lots from Mildred. Yay! Happy, happy birthday! At kakantahan ulit natin si Nanay Felicissima ng birthday song. Magbablow siya ng candle.
Nilalagay ng relo. Yung nilalagay ng relo.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Isa pa mabilis. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Nanay, make a wish, tapos blow na yun ang bonggang candle mo. Sa sarili na lang daw mo niya yung wish niya. Ayan, okay na po. Blow! Yay! <laughs> Wow, may pagtili pa dito. <laughs> Happy, happy birthday, Nanay. And last but not the least, syempre po nag-message si Ma'am Mildred sa inyo. Ano naman yung gusto mo pong sabihin sa kanya na sinurprise ka ngayong araw na to?
Salamat, anak. Hindi ko akalain na garinihan. Salamat. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Sa iyo, sa Elito, at saka sa lahat kong mga anak. Maraming maraming salamat.
Ayan, tears of joy. Bonggang-bongga, naiyak na si Nanay Felicissima sa bonggang surprise si Ma'am Mildred sa kanya. May additional message pa po kayo?
Dad, salamat na walang katapusang pasasalamat ko sa inyo. Sa lahat ng ibinibigay mo sa akin at sa lahat ng pag-aalaala mo, hindi ko makakalimutan yun habang ako'y nabubuhay. Salamat, anak, sa inyo lahat na magkakapatid. Maraming maraming salamat sa akin lahat na apo. Salamat sa inyo mga apo ko. Salamat.
Ayan! Hey, happy, happy birthday! Ayan, naging emotional na. Tears of joy, si Nanay Felicissima. Ayan. Sana po nagustuhan mo yung bonggang surprise ni Ma'am Mildred all the way from Taiwan. Kahit napakalayo po niya, gusto po niya iparamdam sa iyo na love na love ka po niya at bigyan ng mga bonggang regalo. Again, happy birthday and God bless everyone!
Nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas. Ganyan ang tulad mo. May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo.